Lang, tingnan mo sa net, kilala na malupit na nilalang. May ahit sa head at iba ang aking swag, aking chick, that face, too thick. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata, namumula, asan ang trees, nadala mo ba? Bawal ang tuo sa peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata, namumula, asan ang trees, nadala mo ba? Bawal ang tuo sa peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba. Tara bumiyahe pa ulan, sakto yung auto ko full tank. Pero kahit maubusan, paangat tayong tutulak. Bawal na muna ang pabigat, lalo sa biyahe na palipad. Kailangan ko makatiyak bago magkaedad, di na ako taghirap. Alam ko marami dyan nakamasid, alam ko marami dyan nakaabang kung ano yung mga kaya kong gawin, malamang hindi nila nagagawa. Kaya siguro lagi nakatingin, kasi yun na lang mga magagawa. Inaabangan ako na mawala, kaso lang ang malala, nadapa, kakatingala. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata, namumula, asan ang trees, nadala mo ba? Bawal ang tuo sa peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata, namumula, asan ang trees, nadala mo ba? Bawal ang tuo sa peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba.